Ah, pare, tuloy na rin kami ng misis ko kasi naghihintay yung anak namin sa bahay.
Ah, pare, pare, sandali.
Pare, teka, ano to? Pare! Ano ibig sabihin nito?
Ha? Panoorin mo kung gaano ko palutaan yung asawa mo.
Langya ka, hayop ka!
Baldog!
Bitawan mo yan!
Tulungan mo ako!
Hayop ka, Christian ka!
Ah, pareng Baldog, nakalaot ka ba kanina madaling araw?
Ha? Eh, pare, hindi nga eh.
Eh, bakit?
Butas kasi yung bangka ko.
Ah, pare, kung gusto mo, yun na yung bangka ko.
Ha?
Yun na yung bangka ko. Pero, may isang kondisyon.
Pare, <laughs> ang mahal-mahal ng bangka mo, halos gumastos ka ng 50 mil. Tapos yung makina pa.
Pare, may isang kondisyon naman eh.
Ah, pare, ano naman yung kondisyon?
Pare, simple lang naman yung kondisyon eh. Sa akin muna yung misis mo ng isang gabi.
<laughs> Eh, gago ka pala eh. Baldog.
Pare, hindi ka naman mabiro.
Pare, huwag mong gagawin biro sa akin yan. Kahit naghihirap yung buhay ko, hindi mo makukuha sa akin asawa ko.
Tara na nga, mga pare.
Boss Christian, nakita ko si Baldog kasama asawa niya.
Ha? Totoo ba? Pare, pagkakataon na natin. Pare, pagdating na pagdating ng asawa ni Baldog, papatagayin agad natin. <laughs> Ito na pala si Pareng Baldog eh. Ah, Pareng Baldog, pasensya na nga pala sa nangyari kanina. Binibiro lang naman kita. Ah, Mare, tagay oh. Minsan lang naman to eh. Tara, upo kayo. Alam mo, Pareng Baldog, masarap to. Eh, ang tagal na natin di nagiinuman.
Ah, pare, matagal na rin kasi akong tumigil sa pag-iinom.
Di na, tagayin mo na yan.
Ah, pare, tuloy na rin kami ng misis ko kasi naghihintay yung anak namin sa bahay.
Ah, pare, pare, sandali.
Pare, teka, ano to? Pare! Ano ibig sabihin nito?
Ha? Panoorin mo kung gaano ko palutaan yung asawa mo.
Langya ka, hayop ka!
Baldog!
Bitawan mo yan!
Tulungan mo ako!
Hayop ka, Christian ka! Bitawan mo yan!
Mo ako!
Jonah! Jonah!